Kakain din ako! <laughs>
Wala ka na na!
Ka na lang kumain, Dudong.
Ito oh, mga mukhang pagkain, mga wanted, oh, kulog ko to. Yan oh. Kain kami, kain, kain kami. Oh!
Ay, sa baba, oy.
Ang init pala dito.
<laughs> Tanghaling tapat.
Ay!
Muram tagisilutan sa Panginoon nila.
Oh yeah. Tanghaling tapat, mahal kami ng Diyos. Ayan.
Iwas COVID nga to eh.
Ano ka?
Budol fight, may sabaw. Wow. Diba? Kalduhan, sabaw yan, sarap. Mga mukha na mga mukhang hakob.
Sarado ka na.
Mga mukhang pagkain. Mukhang Ay, di ba pala, sorry.
Hindi naman. Salbahe ka, Dudong ah. Tagalog ka naman ganyan, Dudong.
Dudong, Tagalog, tubig, Dudong.
Layan!
Uy, Dudong, makatawa to ang nang.
Hindi mo nga ko lang nakita doon, tinignan ko eh. Mabas
Hi, Dudong, kuy. Hi, ikaw dali oh.
Hi, hi.
Napunta sa ilong ko yung kanin.
Hala, no.
J, O, J.
Kakain ako!
Yawa, Dudong. Kasi nilagay mo doon.
Dudong, ba't mo na ilagay ngayon, Dudong?
Ay, masaya ka sa Dudong. Ako na wala kayong hugas.
Manahimik nga kayo.
Hala ka, biboy.
Oh, inam!
Di mo na ganita, pero grabe ding init, oy.
Makita tayo ng barangay.
Morning way COVID.
May kaya pa tayo
Kampay.
Ito na yung pagkain natin.
Oo.
Buti nga, mayroon.
<laughs> Naghanap pa eh.
Bumaba
Ang gulo naman ako nga magawa.
Kaya mo din, ngayon lang tanarawan din. Ay, ang payong, ano ba yung gamit sa payong?
Ay, di ako magawa.
Ngayon pa sila nakakita sa payong, kanina lang yan.
Oy! Pamilyas forever kami dito.
Ano?
Nabutas ng bilak, ano taan eh.
Ah! Wala din, buti nga, hindi nabutas ang panty. Ang gawas ang bungot.
Uy, babastos nyo dito mga bata.
Ito.
<laughs> Uy, iligpit din na nato, no?
Grabe naman tong kain na to, may sabaw. <laughs>
Kaya ang sulat na doon, okay lang daw, bawal.
Ano nakalagay doon?
Wala ba, sa pa lang ga. Oh my God. Ay, gisulutan na sa inyo.
Aga daw natin eh.
Wala, alas 4 na ba ya?
Wow. Maaga pa pala. Ito tayo sa mga friends.
Sana may gano'n. <laughs> Ganda magano no, gano'n no, gano'n dapat.
Uy,
Para, ay, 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 ay.
nakita ko sa friends. Wow. Hello, kain.
Kain na, kain na, kain na.
Dalawa yung nanonood. May dalawang nanonood.
Sino ba yan?
Ah, watch out daw. Shout out.
Saan yan nanonood eh?
Shout out ka dong.
<clears throat>
Hello, sa nanonood.
Oh, so nanonood dyan. <laughs>
Na.
Sino ba to?
Sino yung nanonood dyan? Ipikit yung mata niya.
Nawala yung nanonood.
Wala nanonood.
No, ano pagkuhan?
<laughs>
Nawala.
Hayaan mo lang.
Hindi niya kami love.
Hindi pa yan sila nag-ano.
At least nakasave na yun sa atin.
Siyempre, wala silang ano, wala silang load.
Nakasave yan eh.
Oh, dyan, wala ba kayong load?
Ma-post din sa ating
Sino kayo nanonood na yun?
Mm.
Diyan pala kayo. May wolf dyan, may wolf.
Tingnan mo. Kabiglaan, nakaluto ka kaagad pansit. Ano na?
Paghatid niya, dumiretso siya uwi. Diretso ako uwi kay magluto nga ako.
May nanood naman isa.
Sabi ko magluto na ako, tibi.
Wala nga lang nagko-comment.
Ay, thank you, Lord. Wala nang init.
Ay! Ay!
Wala nang
Kasi wala pa ng Facebook ngayon.
<clears throat>
Ayaw mo kumain?
Wala mga load kasi sila.
Wala, ayaw na sila kumain.
Wala kayong load, kaya huwag kayo manood.
Dudong, dagayan may tubig, mamam daw, Dudong.
Ay, ay! Ang hirap-hirap ng buhay ko, magmamama pa!
Be, o, sige.
Be, lapit sa diri,
Yan, yan, tagay.
Ayan ang mga ano.
Ay, may barangay. Kuya, kain!
Mayo si Dudong ha.
Uy, may barangay bitaw, tinuod. Friend forever kami.
Ako na nga dito, nakakahiya kayo eh. Pwede tayo ibaliktad, ibaliktad, te? Pwede baliktad, te?
Oh, imong ulo ibaliktad.
Hindi na mabalikan. Pag magulit ka.
Ay, baliktad yung ulo, Dudong.
Uy, eh, maligali ka Dudong.
Oy, ano ka na?
Maligali ka nag-video.
Wala naman, Dudong. Oy, wala namin nakita, Dudong.
Ay.
Hindi ka.
Mga kababayan, ang aking mga kababayan. Dali na kayo.
Kain.
Na may mga tao mo yun, Sarah.
Ako hindi ako mabubusog nito.
Bahala ka, Dudong, ka na magpakain.
Ginawa nila ang photographer. Nin. Wala talagang sasantuhin eh, o, di ba?
Sa askal.
O, sa nanonood dyan, comment lang, like and share, follow and share, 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 share lang. <laughs>
Ayusin mo pagsalita, Dudong.
Huwag ka tiplor, ano tiplor, kasi ganyan talaga magsalita mabisaya.
Hmm? Oo lagi. Pero i-focus din ang buntes.
Yan, ate ko yan!
Yan.
Ate ko yan!
Siya namin si Buntes dito kasi dito mga
Sa ano, Dudong ba? Katong shirt ng butas. <laughs>
Ay, ako ang gani, oh, tignan mo.
Hoy, mabasa sa mga bunganga nyo! May mga minor dito! Mga bata pa kami!
Bata ka pa?
Ay, maganda pala to pag mainit.